Bureau of Internal Revenue kinumpirma ang 'imbestigasyon' hinggil sa mga contractors na sangkot sa isyu nitong flood control projects. Itong nasabing kawanihan nagsampa rin ng mga reklamong 'tax evasion' laban sa ilegal na bentahan at mga nagbebenta ng vape. Narito ang mga detalye sa pag-uulat ni Bombo Grant Hilario.
Kinumpirma ng Bureau of Internal Revenue na kanilang iniimbestigahan na ang ilistahan ng mga contractors na umano'y sangkot sa isyu ng flood control projects. Ayon kay Internal Revenue Commissioner Romeo D. Lumagui Jr., tinitingnan at iniimbestigahan na niya ito ng kawanihan. Kanyang ibinahagi na sinusubaybayan ng Bureau of Internal Revenue ang imbestigasyong isinasagawa ng Kamara pati ng Senado hinggil sa naturang issue. Kaya't ani pa niya, tinututukan din ito ng kawanihan, lalo na ang mga makikitaan ng problema at sangkot sa maanomalyang flood control projects. Narito ating pakinggan si Commissioner Romeo D. Lumagui Jr. ng Bureau of Internal Revenue.
Tinitingnan natin lahat ng inilabas na listahan at ginagawa natin, sinusubaybayan din natin yung mga ginagawang imbestigasyon ng Senado at ng Kongreso at lahat ng mga sinasabi na at involved at mga potentially problematic ay tinitingnan. At
Samantala, kasabay ng kanyang kumpirmasyon hinggil sa imbestigasyon, inihain ng kawanihan ngayong araw sa Department of Justice ang mga reklamong paglabag sa pagbabayad ng tamang buwis. Ayon kay Commissioner Romeo D. Lumagui Jr. ng naturang kawanihan, sinampahan nila ng mga kasong kriminal ang ilang mga individual at mga negosyong ilegal na nagbabenta ng produktong vape. Ang 75 tax evasion case laban sa mga ito ay aniyay magkakasabay na inihain sa iba't ibang mga rehiyon sa bansa ngayong araw. Dagdag pa ng naturang commissioner, nag-ugat ang paghahain ng kasong kriminal kasunod ng mapatunayan na bigong makapagbayad ng kaukulang excise tax sa mga produktong ibinebenta. Narito muli ating pakinggan ang tinig ni Commissioner Romeo D. Lumagui Jr. ng Bureau of Internal Revenue.
Nagsampa tayo ng kaso laban dun sa mga illicit vape traders. Ito yung mga retailers na niraid natin at nahuli natin at na-confiscate natin at napatunayan natin na hindi bayad ang mga excise tax sa mga produktong binebenta nila ng mga vapes. Bali, itong sinampa natin ngayon involves sa mga 75 retailers nationwide. So, sabay-sabay po tayo nagsampa ng kaso mula Luzon, Visayas at Mindanao. Lahat ng mga regional offices natin ay nagpunta sa kani-kanilang mga regional offices na ng Department of Justice para magsampa ng kaso laban sa
Tinatayang aabot sa higit 700 milyong piso ang nawala umano sa koleksyon ng buwis ng kawanihan dahil sa naturang kaso. Kanya pang binigyang diin na ang mga nakumpiskang produktong vape ay illegal na ibinebenta sapagkat hindi anya ito rehistrado sa Bureau of Internal Revenue. May isa pa nating ulit na pakinggan ang tinig ni Commissioner Romeo D. Lumagui Jr.
Yung total figure na nawala dito ay yung sinisingil natin na tax liabilities ay nasa mga 711 million pesos. Well, smuggled, ano, nakita natin dahil hindi rehistrado sa BIR, hindi rehistrado rin yan sa, hindi yan approved ng DTI at hindi bayad ang excise tax. Walang mga stamps ang mga produktong binibenta nila na ito.
Mula dito sa Department of Justice, ito si Bombo Grant Hilario, and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.